Hi mga whitey friend. Ako ay pupunta ngayon sa, masyado akong excited. Punta ako ng post office eh. Tatry kong magtanong doon kung meron na bang Google AdSense pin. Pero masyadong maaga pa eh. Na-verify ako noon August 22. Eh ano na ngayon? September. Ano pa lang pa ngayon? September 12. Punta ako ng post office.
So ayun na nga guys, nung time na yan, papunta na ako niyan sa post office. Galing na ako sa Abanto Alabang. Nag grocery muna ako, tapos iniwan ko na lang bago ako pumunta ng post office. So naglalakad na ako niyan guys, pababa ng Star Mall. <clears throat> Hindi lang ako masyadong nag video dahil nga medyo malakas talaga ang ulan nung time na yan. So ito na nga guys, yan yung may kulay orange, ayan. Yan na yung post office namin. Bali, malapit lang pala siya sa Ayala South Park. So ayan po ang view sa may Ayala South Park. So yan, so magilid lang po siya ng may sugo. So pansin niyo naman po na iba ang ano, ayan, madulas po or mabasa talaga ang kalsada. So hindi na ako nag-video guys. Ito, pauwi na kami niyan. Pauwi na ako galing sa Palengke Alabang or Alabang Public Market.
Hi guys, welcome to my channel, Florenda's Vlog.
Ito po channel.
<laughs> May maingay akong kasama. So, kumusta naman po kayong lahat? So, update ko lang to sa mga pinamili ko ngayong araw na ito sa aming public market sa Alabang. So, ito, bumili na ako ng tatlo nito guys dahil lagi kong nakakalimutan. Kawawa naman yung iba kong customer pag naubusan ako nito, minsan sa plastic na lang. Tag 15 pala ang isa nito sa Alabang. Sa Alabang. Sa Alabang. So, bumili na lang ako ng tatlo. Bumili ako ng footlong na by 12, 17 ang binta ko nito. Isang piraso lang dahil medyo na short na tayo sa budget. Isang bossing, apat na tocino na fantastic tocino at isang jumbo na Pure Foods. Yan. Ang tinda ko pala nitong Pure Foods guys ay tag 18. Ay 18, 14 pala. Tapos itong tocino tag 70. Yan, apat lang guys. Yan, apat siya. At bumili ako ng tatlo nitong chicken skinless. Pag wala kasing bumili nito, so ako ang kakain. Ito, kumakain naman ako ng mga ganito. Kumakain ako. Wag lang yung ano, yung parang presko na karne na ano talaga. Yan. Tatlo lang muna ang binili ko.
Apat na tocino. 70. Tag 61 na kasi ito dun sa binibilhan ko, kaya may tubo akong 9 pesos nito. Bumili rin ako nito, susubukan ko to kung mabibinta ba. Yung fresh Mickey. Yan, 25 ang bili ko nito. Ibibinta ko naman siya ng 35. Excellent fresh, ano, fresh noodles. Filipino style. So, yung isa lulutuin namin ngayon yan. Itong tatlo ang aking paninda. Tatry ko lang kung may bibili ba. May bibili ba? At kumuha pala ako ng tokwa. Ang tokwa ay tag 45. 10 piraso to siya. Eh, 10 ba? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 10 piraso tag 45. Benta ko siya ng 3.20. 20, 40, 60. Ayan, 3.20 siya. Sa sili naman guys. My God. Yung sa iba, 750 ang kilo. Dito sa binilhan ko ng tokwa, 550. Pero ito yung sili niya, oh, yung parang, yan siya, yung kung, ayan. Yung iba kasi yung parang pahaba na sili, ito siya medyo mataba. 550, ang nabayaran ko nito, 27, ilang piraso lang to. Ayan, 27, 15 piraso lang. So, ayan yung ano. Ito ko sa tokwa guys ay 27. Ito, 4. Ito, ang benta ko nito, tag 2.5 to. Tag 2.5 ang benta ko sa sili. Medyo mahal siya. Ngayon, dito naman tayo sa ilabas. Wala akong GCash. Kamatis, 130 ang kilo ng kamatis. So, 89 ang nabayaran natin. Bibilangin natin kung magkano ang tutubuin. Ito, bumili na pala ako nitong kinchay, tsaka siling ano to? Siling, oh, sibuyas dahunan pala. Bumili na ako niyan. Ito. Ang kilo ng sibuyas ay 120. 130 ang kamatis, 130 ang bawang, 40 ang kalamansi. Ito, 100 ang kilo ng munggo. So, ayun guys, bibilangin ko muna no kung magkano ang presyuhan ko nito. So, ayun pala yung presyo niya guys, 145. Yung kamatis, 89. Titignan natin kung magkano yung presyuhan natin dyan. Ayun pala guys, no, ang bintahan ko sa aking kamatis ay 8 isa. Sa sibuyas naman, ang medyo maliit, 8. Ang malaki ay 9. Ang bintahan ko sa aking sili labuyo, tag 2.5. Sa kamatis, 3.5. Ay, kamatis, sorry, sorry guys. Kalamansi. So, ayan, yung putol ko naman sa luya, hindi na ako magpuputol ng 5 piso, 10 na. Pero kung magbili man sila ng 5 piso, maliit lang talaga eh. Maliit na putol lang. So, ito na nga guys. Ito naman tayo. Dito naman tayo sa mga pinamili ko to sa Abanto Alabang. Hindi na muna ako nag-order sa grocery.
So ito nga pala, sa Abanto ako namili nito, Abanto Alabang. Ay, hindi na muna ako nag-order sa grocery. Those days, paunti-unti lang yung binili ko guys. Pinagkasya ko lang yung budget ko para lang na may maibigay ako kay customer kung may hinahanap silang items. Pero sa totoo lang, ang dami ko ng items na wala. Pinagkakasya ko na lang yung budget ko kasi yung sa totoo lang yung store ko ngayon medyo nagigipit ko talaga. Pero syempre, huwag susuko. Kailangan nating ilaban, ilaban. Paikot-ikutin na lang natin ang mga nabenta sa araw. Ngayong araw na to, kung magkano ang benta, ipamili sa hapon, ipamili kinabukasan, kung iikot-ikot na lang ang benta. Yun, ito na, dos days. 5 pirasong dos days lang kinuha ko. Tag 20 ang isang pack. Tag 14 ang bintahan ko nito. Kagaya nito guys, oh, anim-anim lang yung kinuha ko. Anim. Anim na Joy Yellow. Anim lang siya. Tapos, itong shampoo. Yan, tag isang tie lang para lang na may maibigay tayo kay customer pag naghanap ng ano, ng kung anong brand ng shampoo. Ito, Champion Fabcon, blue tsaka pink, tag isa-isa lang din ang kinuha ko. Isang Perla. Ang benta ko sa Perla ay 16. Yung sa Champion Fabcon na 50 ml, 10. Tag 9 yung bar. Bar blue kasi mas gusto ng iba ng blue na bar. Naghahanap sila ng blue. Ariel, kumuha ko ng isang dosina. Tag 16 ang bintahan ko. At ito, tag anim-anim, anim-anim na piraso nito. Itong Joy, tag 10.
Natikman mo yung hama.
Itong Joy, oh ito. Joy na green, anim, blue. Ang ingay nila guys, pasensya na kayo, nagsisigawan sila. Itong Mystic, ayan. 12 piraso pala, isang dosina pala kinuha ko nito.
Tubig namin ito eh.
At saka itong antibac.
Hindi ka kumuha ng ano ma?
12 piraso na keratin.
Sunrise ma?
Yan, keratin, isang color na lang, gold. Mas mabenta kasi to. Yan, tag 9 ang binta ko dyan. Itong tissue. Bumulong pa yung tindera ko guys, tag 10 daw ang benta niya. Ang tissue naman, tatlo lang ang kinuha ko kasi ako lang naman ang madalas gumamit ng tissue. Itong those days, tag 6. Itong ganitong downy, tag 10 to siya. May 60%. So ito, smart. Yan, smart. Ito sa amin to, personal amin na gamit. Reklamador kasi yung tagahugas ko ng plato. Yan, dos days mo des, tag 7. So ito guys, ayun, mga dilata na siya. Halos mga dilata na to lahat.
Ito yung isang karton guys, oh. Dilata. Medyo makalat pa kami. Paano nakarating to sa inyo? So, ito, ayan. Toothbrush. Dati tag isang karton ang Bear Brand ngayon. Tatlo-tatlong tay lang muna. Wala pang pang isang karton. Ito, Kopiko Caramelo. Tag 15. Kopiko Blanca ang mabenta dito. Sa tindahan ko. Tag karton-karton yung kinukuha ko to sa grocery ngayon. Huwag muna. Tay-tay na lang muna tayo. Yan, dalawang tay. Greatest. Kopiko Brown. Kopiko Black. Ayan, dalawang Greatest. Tapos, ito. Marami naman akong stock na tang. Pero itong tang Pomelo, ito bago. Ngayon ako nag-try nitong guyabano. Ayan, anim-anim na piraso. So, ayun lang po ang aking pinamili guys. Ang nabayaran ko sa Abanto ay nagkakahalaga ng 6,000. Hindi makita. Uy. Basta, ang nabayaran ko po ay 6,243. Ayun ang nabayaran ko po sa Abanto. Kaya pala ako guys na sa totoo lang, lagi talaga akong asa sa order kasi para free deliver siya. Kasi kung ako mismo ang mamimili sa Alabang, mahal ang pakyaw ng tricycle. Kaya napilitan akong pumunta ng Alabang guys. Kumbaga parang ano, sa Tagalog, gisindayon ba? Bisaya. Parang sinabay ko na kasi ang purpose ko talaga kanina ay pumunta ako doon sa post office at nag-inquire ako kung dumating na ba ang Google AdSense pin. Ngayon, ang sabi ng taga post office, wala pa daw kasi kadalasan daw pag Google AdSense pin, maabot daw yan ng 1 to 3 months daw. Sabi ko, eh kasi po ang sabi nung iba, 3 weeks lang daw. Kailangan lagi ko lang i-follow up dito sa post office. Ang sabi niya, matagal po talaga ang Google AdSense dito, ma'am. Sabi ko, anong dapat kong gawin? Pwede bang mag-ano na lang ako, mag-iwan ako ng aking contact number? So, ayun, pumayag naman siya. Kasi sabi niya, sa 3 weeks po, ma'am, na sinasabi, hindi pa daw kasama dyan ang Sabado at Linggo. So, kahit sobrang ulan kanina, guys, no? Maulan dito. Talagang pinuntahan ko talaga ang post office. At saka, yun, dahil sa, ano, dahil sa yung marami kang iniisip ba habang naglalakad, no? Kaya, anong nangyari pa guys, ewan ko kung nakarelate ba kayo nito, naiwan ko yung tuyo ko at dilis na binili na halagang 250. Hindi ko lang alam, sana pagbalik ko or balikan ko ba bukas yun or sa susunod na araw, sana nandun pa yun. Ang bayad pala ng tricycle kanina guys, binayaran ko 200 dahil hindi siya pumayag na 170 kasi tatlong karton na itong sa Abanto at may lima pa akong kargang bigas, limang sakong bigas. So ang presyo pa rin sa bigas, ganun pa rin talaga, mahal pa rin. 1,340. 1,340 siya.
Ayan, wala na talagang laman yung tindahan ko guys. Ang daming items na wala. So, yun, inikot-ikot ko lang. Yan guys, oh, medyo kalat pa talaga. No? Limang bigas ang karga ko kanina. Karga ang binili ko kanina. So, ayun lang pala ang aking vlog ngayong araw na ito guys. September 12, alas 7 na ng gabi. Pagkatapos, kakain muna kami. Pagkatapos ay magdi-display pa ako nitong mga to. Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta guys. Maraming salamat sa palaging panonood, sa mga silent viewers ko dyan, mga subscribers. Maraming salamat po sa inyo. Sana huwag kayong magsawang sumuporta sa aking channel po kahit minsan na siguro talaga na ang video talaga no, kasi ang hirap mag-isip ng content na kahit ako sa sarili ko, nahihiya nga akong i-premiere kasi nga feeling ko talaga walang kwentang video. <laughs> So, yun lang po. Maraming salamat. Sana huwag po kayong magsawang manood. Maraming salamat sa inyong lahat, guys. Ingat po kayo palagi. God bless. Yun lang po, guys. Maraming salamat. Sa mga kapwa ko dyan, kasari, more, ano pa, more benta pa sa ating lahat po. Kagaya ko na medyo nakakaramdam minsan ng panghihina dahil sa aking tindahan. Minsan masakit sa ulo mag-isip kung paano ko paikutin ang aking bintas araw-araw. So, ayun lang po guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat po talaga. Bye-bye po.